Charge kami, brown out kasi.
Kapit bahay ka layo to.
Ganyan madaling araw pa nag brown out guys. Alas tres na madaling araw hanggang ngayon wala pa rin. Ang oras ngayon alas dos media. Ito ba't iniwan dito yung ano? Punta kami doon sa kapitbahay namin.
Boy.
Yan, kasama natin si Ezekiel. Hi Kyle.
Ah.
Ganda ng view guys. Oh.
Yeah. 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 Yeah.
Ang ganda ng view guys.
Ay, kalayo ang kapoy kay bak kapoy kay baktas eh.
Oh.
Siguno eh. Diretso lang.
Diyan kami punta guys. Diyan.
Hmm, taka lang. Dito man oh. Doon sa west, hindi sa east.
Ayan pala, basakan pala doon.
Kalangayan naman tayo.
Yan, kita yung tower ng solar. Ayan, tower ng solar, solar, solar. Tower ng solar system.
Tower ng solar system. Tower ng Jupiter? Mars?
Ano kita na parang wala ka?
Eh, ikaw ang sa dala.
Wala na, sundang.
Hmm?
Oh, ito na.
Kan ano sa
Kumakain to guys eh.
Huwag niyo tutularan siya, guys. Abnormal din. Yun ako. Me first.
Nag-brown out kasi doon sa amin kanina. Hindi lang kanina, madaling araw pa talaga.
Meron sapa, guys.
Isapa dito, marami yung tubig na, marami ng tubig sapa.
Hi! Wow! Unsa man yung sako ba?
Na, na yan. Sapa, dami na tubig oh.
Sugas ba eh? Limpyo ni pa?
Oh. Anong hugas-hugas tayo? Dandog na. Ano yan?
Sugas ba eh? Ano? Sulutan daw na ako.
Ah, humay na pa, ano nila? Punla.
May.
Ganyan pala guys oh. Ganyan pala pag nagpunla ng palay sa tawag nito, sa basakan. Binabad nila yung binhi para maano kagad siguro. Punla to.
Hoy! Abot na may. La Mimbi! Si Mimbi! <laughs> Ano nakaila si Mimbi?
Daming kanding.
Dami kanding. <laughs>
Daming kanding dito guys.
Kanding?
Bahala na kayo mag-intindi ng Bisaya kami dito eh. Kanding yan, kanding.
Abot na ta. Sabi na.
Nabot ito nag-racing diri ah. Kabal sa to.
Ganun pala yun, oh. Pag nagpunla ng sa palayan, binabad nila sa sapa, tubig.
Kalami buslutan na to. Abot na mi.
Ito yung dwarf na niyog.
Ito yung dwarf planet.
Oh, la. Pwede ka makasaka natin.
Yan ang dwarf planet. Pluto.
Ito.
Euros. Euros.
Yours. Ano yours?
<laughs>
Ang bunga ah. Hmm? Ang dami bunga. Ah, bunga, bunga po. Bunga.
Mababaw lang ang yan, guys. Pero meron ng bunga.
<laughs> Malapit na kami.
Mubo kayo pag may bunga. Abot na. Nakarating na kami sa aming destinasyon.
Dami ng kanding. Ito, kanding, kambing.
Lo, si Mimpi.
Me, me. Lah, ano na kilo? Lah. Maamo yung, maamo yung kanding na yun. Dito na kami guys. Sa kapitbahay namin. Nakamag-anak din namin. <laughs> Dagko ng bak din ah. May baboy sila. Ito kami guys. Ah. Maglamig. Di ba na ya?
Mubo di mo belakang da.
Di ba out?
Ha?
Di ba out?
Di man daw.
Mag-charge na yung cellphone?
Oh.
So, kilo na.
Brownout, ho pa mo dito.
No, lagapan.
Ingon lagi sa balas nga. Kini ang kuan. Niya brownout man dito sa layo.
Ano lagi? Kanang kadlawon ba to?
Oh. Nindot ta siya da nga on di, di grado dito yang tinawa kay tanan oy.
Ha? Mm.
Isa to pay lain ni tuyo ko. Ah, sige lang kay uman. Ani ang madto ka. Kini ang Inas Romelo kuan kay bungari siya padato kay basig na sa kasako ka ako ako lang ulian siya.
Pila day grado nimo day?
Ha?
Pila imong grado? Grado.
Di grado lagi.
Mm, pila pila man?
Oh. Ko maayo da.
Tara cellphone dito. Charge me, ah, charge me.
Ha?
Mag-charge me cellphone.
Oh, oh.
Dito kan balad to.
Ako pre hugasan oh.
Omae chite uchi.
Ako pa na ikakak din ha.
Asa may balas day?
Duha ra. Duha ra.
Una na ako.
Ito ra dito duha.
Dito, dito na kami guys sa bahay namin.
Bantay ka dong ha kay wa pa na wa pa na kasaksak lagi gipaong.
Mag-charge cellphone.
Oh, balat na.
Ato bahala na may pag-abot sa kalsada yun lang. Kuan.
Asa siya to day?
Oh, ngadto to sa lungsod kay magpalit og tuktukon sa manok.
Ah, lungsod.
Kani ang ato man to siya kay tugon.
Diyan na nabutan. Puntang lungsod.
Kay pag ngadto sa inyo, ko ayag do.